Time check. <laughs> Ayun, meron pang isang sapot doon. Mamaya ko i-flex. Ah, tayo ito, meron tayo ditong nakita. Ayan. Ang gulo. Ang gulo ng sapot. Wala dito. Dito kasi, ayan oh, makintab-kintab oh. Tingnan natin kung anong itsura ng gagambang to. Hindi naman ito siguro. Tigre oh. Ito pa, may sapot pang isa oh. Ayun. Ito, kita ko na yung laman. Ito eh. Ayun, dito nakakonect. Tigre again. Ayan, maliliit pa. Kasi ito, may sapot ulit dito. Ito. Ito muna tayo sa ating unang nakita. Magkakatabi ano. Ito, ayun, tapos may sapot itong hahanapin natin. Pababa eh. Ayun. Hmm. Ang layo. Ah, itong pinagsaputan niya. Ate mo ha. Ito. Ayun, nagalaw. Ayun, yung ito yung dahon na yun. Nagalaw siya. Ay. Tignan natin dun. Sa pinakang ilalim. Ayun, nakikita ko na ang tiyan. Ayun. Tanggalin natin ito para sabihin nyo, nilagay ko lang eh. Ayan no, yung tiyan no. Tignan natin kung ano itsura. Laki ng puwet. Eh. <laughs> Butchog, paitlogin. Hindi natin ito kukunin. Ayun, tumalon na. Nawala na eh. Yan na natin siya, magpadami pa siya. Dito tayo sa kabila. Last na, ako uuwi na. Papasok na pala. Ito. Ayun.
May pababa ditong sapot. Meron din dito sa kabila. Wala dito sa taas. Wala dito sa taas. Ayun. Kumikinang. Ah, ito ang sapot niya pababa. Ayun, makapal dito. Ayun, ayun, ayun. Dito, nandito. Ayan. Ayan, oh. Sapot niya. Ay, ito. Tingnan natin. Uy. Ayos, malaki-laki to. Cute. Ayan. Tingnan natin. Maiksi nga lang galamay. Yun, sumirit na. Kukunin natin to at ibabalik natin dun sa kanyang pwesto. Aha. Ito na. Balik na natin. Alright.